Okay, good morning mga kalodi. Ito na naman po tayo. Nakapila na naman yung ating mga tricycle.
Dito.
Ayan po mga kalodi, ang panahon ngayon ay medyo maulan.
Masyado magtulong. Lang, so, tanong lang. Walang lang.
Basa pa, basang-basa. Basang-basa pa ang daan.
Kala ko kung alin na naman ang basa.
<laughs>
Alin yung basa? Ano yung nabasa?
Ang basa yung tinampo.
Ayusin mo, ware. Ayusin mo.
Sorry, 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 sorry po, sorry.
Ayusin mo.
Basa po ang tinampo. Ayan po ang basa ang tinampo.
Ah, ayan. Basa yung tinampo.
Ayusin mo yung pagsalita mo kung alin basa.
Okay mga kalodi. <laughs>
Akala ko yung basa nung
Ito ang ating mga kalodi, mga tropang K-boys na mga gagandang lalaki. Mga gagandang, oh, shout out naman dyan kalodi.
Hello, good morning.
Oh.
Good morning, Kalodi.
Shout out dyan sa lahat ng Kiboy na
K-Boys.
K-boys.
araw-araw
Nagbibiyahe.
nagbabiyahe dito sa parada kang K-Boys.
Oh, ayan mga kalodi, meron pala tayong isa sa mga ating supporters at nagpapa-shout out po.
Pag-uusapan natin ngayon araw na to yung van.
Ayun ban.
Oh, sandali po kalodi.
Tungkol sa van.
Ating pong shout out si shout out muna si kay Marapa.
Ano ba yun yung ban? Ah, yung van!
Ay, isa sa ating mga
Oh, shout out po sa karinderya ni Madam Nempa. <laughs>
<laughs> Okay mga kalodi, shout out Marapa. Salamat sa pagsubaybay sa ating vlog. Okay po, ito po ang ating pag-uusapan ngayon ang tungkol sa ano kalodi?
Yung ano, yung van.
Tungkol sa van.
Ah, yung van na biyaheng ano, Surigao.
Surigao.
Oo.
Ang layo, ang layo.
Layo nun kalodi.
Surigao to Manila.
Ang layo nun. Mga ilang araw yun.
Oo. Mayroon isang
<clears throat> 2 linggo.
2 linggo?
Oo.
So, grabe.
Layo.
pasaherong babae na 19 anyos.
19 years old.
Oo.
19, 19, 19, 19, 19.
Babae. O, tapos,
Ayun eh, yung mga kopal na driver. Hindi man siguro nakatiis.
Pinagsamantala yung kainaan ng babae.
oh?
Pinalay na, pinagsamantalaan pa.
Iyo?
Oo, tarantado yung mga driver na yun ah.
Grabe ah.
Dalawa yun eh, dalawang driver.
Teka muna, teka muna, kalodi. Galing Surigao.
De, galing Manila to Surigao, probinsya.
Ah, Manila to Surigao.
Oo.
Tapos, nakasakay sa isang bus na aban.
Sa isang van. Van. Oo.
Tapos, pinagsamantalahan ng ano, ng driver.
Oo.
Ilan ang nagsamantala?
Dalawa. Dalawang beses din.
2 beses.
Oo.
O, tapos,
Ayun, no, huli rin yung salarin na gumahasa.
anong ginawa? Anong ginawa? Ginasa at saka pinatay?
Oo, hindi naman pinatay.
Ah, ginasa lang.
Ginasa lang.
O, tapos,
Yun, pinakawalan din.
ang alin?
Yung biktima.
Pinakawalan yung biktima ng nanggasa.
Oo. Pero nahuli yung nanggasa.
Ah, okay. Pero, atin pong linawin, Kalodi, ang nanggasa yung driver ng van.
Oo.
Oh, tapos may kakutsaba, may kasama.
Oo, dalawang driver eh.
Dalawang driver, palitan. Kasi malayo yung biyahe, ano?
Oo, malayo ang Surigao eh, galing Manila. Dalawang araw yun, ano?
Dalawa.
Layo, grabe.
Dalawang araw yun, Surigao, biyahe.
O tapos
Sa isa ring Bicol, papunta ng Surigao. Ay di, wala man isang araw, dalawang araw siguro.
Dalawa.
Dua.
Kalodi, ano nangyari?
Nahuli yung salarin, nahuli na.
Inamin na
Inamin naman ng salarin na ginasa talaga nila.
ginasa talaga nila.
Sa loob ng van.
Ah, okay.
Kaya,
Tapos yung ano, yung biktima, asa na ang biktima ngayon?
nasa Surigao na siguro.
Nasa kanila.
Oo, siyempre, confirm naman yun ng pamilya niya.
At nag-file ng kaso.
Hindi ko na alam kasi ano, wala na yung diretso yung istorya doon. Hanggang doon na lang eh.
Ah, okay. So bitin yung ano, kwento.
Oo.
Ah,
Naputol doon eh.
sakit sa puso ng pare ah.
Hindi nakakita yung mga kupal eh.
<laughs> Sakit sa puso yung kwento mo, pare.
Tarantado.
<laughs>
Lakers?
Ano ka, Lodi?
Parang Lakers.
<laughs> Sakit sa puso.
Isang layup na wala.
Naputol na doon eh. Wala na eh.
Hanggang doon lang.
Oo, hanggang doon lang.
Sus Mariano, di anong sabi ng mga magulang ng biktima?
Ay, wala naman yung magulang ah.
Bakit?
Yung sa media lang, yung ano, siya lang.
Ibig sabihin yung
Hindi, nakita ko doon sa, ano, sa Facebook page. Siya lang naman ang in-interview.
ah naka
Wala naman yung mga magulang na in-interview.
ibig sabihin yung dalaga hindi na interview yung magulang.
Hindi, yung siya lang. Wala akong nakita hindi ko nakita yung mga kamag-anak niya.
Okay.
Pero nasa istasyon siya ng police station.
Ah, so ibig sabihin talaga bitin talaga yung kwento. So ibig sabihin may parto pa yun, Kalodi.
Oo, pwede nga. Di, pag, ano ko lang, sa balita.
Ha?
Sa balita, sa GMA.
Ah, sa GMA.
Oo.
Oh, pero yung babae ngayon, anong ano sa babae ngayon?
Okay na yung babae.
Okay na.
Nasa pamilya na siguro yon.
Okay, so
Maayos na nga yung pananalita niya na nai-complain niya na yung ano niya sa biktima, ay sa suspect na ganito, ganyan ginawa sa kanila ng dalawa.
oh. Oh, pero yung
At saka nasa bilanggo naman yung ano, na bilanggo na yung suspect.
yun ang gusto kong itanong, Kalodi, kung yung suspect eh, at large o nakakulong na.
Oo. Oo, nakulong na.
Nakakulong na. So ano masasabi mo tungkol sa kwento na yun eh, kahit na bitin, sakit na sa puson eh.
Yan, Ram.
Ano masasabi mo?
Okay na yun kasi na ano na Nahuli yung suspect. Di, at least, natawan yung, ano, natawan yung, nabigyan yung hustisya yung biktima.
Ibig sabihin talagang positibong itinuro ng biktima yung nanggahasa sa kanya.
Oo. Nahuli nga.
Na talagang
Nahuli.
yun ang gumahasa sa kanya.
O, inamin pa kanduwa.
Ah, inamin ng dalawa. Okay, so ibig sabihin niyan, case dismissed. <laughs> Case dismissed yun, Brad.
Oo.
Ah, okay. So patuloy po tayo sa ating pagsubaybay sa kwentong yon. At abangan niyo po ninyo ang part 2.
Apat ng part 2.
Dahil po bitin, masyadong bitin ang kwento at medyo nakakasakit sa puson.
Hanapon
<laughs>
na nga ni Digay.
Oh, hahanapin po ni Kalodi yung kanyang nakita o napanood sa Facebook. Kayo, Kalodi, ano masasabi mo sa kwento niya?
Ah, wala akong masasabi kasi lasing pa ako eh.
<laughs> Bakit, Kalodi, nakailang gin ka?
Inosente ako ngayon araw na to.
Inosente ka?
Oo.
O di sabihin, hindi tatlong case.
Tatlong case.
Ang dami. Tatlong Red Horse na ano.
Lakas ng tama, Red Horse.
Talaga naman. Okay, Kalodi, wala.
Shut up, Kalodi.
<laughs> Shout out ka, Kalodi, sa mga tropa mong ano, tropa mong nasa biyahe ngayon.
K-Boy. Ito.
Oh, shout out sa mga tropang K-Boys. Shout out kay Marapa na ating isa sa mga ating subscriber at supporter sa ating K-Boys, tropang K-Boys.
Mayroon na palang pangalan yung karinderya ni Kuya?
Oh, ito. Ayan, oh.
Karinderya. Ano na?
Ito po ang landmark ng aming parada dito sa aming parada. Ayan po ang makikita niyo. Pag nakita niyo po yung ganyang pangalan, maghintay po kayo ng ibang mga tricycle papunta sa pupuntahan ninyo at amin po kayo pag siservisan. O Kalodi, okay na yung kwento mo?
Okay.
Ha?
Okay na yun. Kasi hanggang doon lang naman eh.
So ibig sabihin, abangan pa natin yung part 2. Hanggang doon na. <laughs> Hanggang doon lang yung kwento.
Oo.
So ibig sabihin, bitin na bitin.
Putol nga eh.
Ang sakit sa puson, pare. <laughs> Ikaw, pare, hindi mo nasakit sa puson mo?
Di, lasing pa talaga ako Kalodi. Sakit ng ulo.
<laughs> Okay, mga kalodi, abangan na lang po ninyo ang mga susunod na kwento o part 2 sa ating kwento ngayon, araw na ito.
Abangan nyo ang part 2. Kabanata.
Ito po ang inyong lingkod, Tropang K-Boys, Idol Tropang K-Boys, Babayu, Detective.